Nagtungo ang Team Balitang Unang Sigaw sa palengke ng Palayan City kung saan nakapanayam namin ang mga tindera at mamimili doon upang malaman kung naramdaman ba nila ang pagbaba ng presyo ng mga pagkain. Ayon kay Nanay Clarita, tindera ng gulay sa Palayan Market, buwan-buwan ay tumataas ang halaga ng gulay Baguio gaya na lang ng cauliflower na nasa 140 hanggang 150 noong buwan ng July at August, 160 naman kada kilo naman noong Setyembre. Ang gulay Tagalog naman tulad ng talong ay naglalaro ang presyo sa 60 pesos hanggang 70 pesos ang bawat kilo noong buwan ng July, tumaas pa ng 80 noong August hanggang 100 pesos noong Setyembre. Pumalo naman sa 100 kada kilo ang ampalaya noong July hanggang 120 pagsapit ng Setyembre.
Ito namang mga gulay na to, pagka bumagyo o kaya ano, pagka mahal kasi kakaunti yung nakukuha, kakaunti yung naaani. Kaya lang bumaba yung gulay pagka maraming naaani.
Isa sa itinuturong dahilan ng pagtaas ng presyo ng gulay ay ang nagdaang bagyong Carina at Ferdie nitong mga nakaraang buwan na nagdulot ng pagkasira at pagliit ng ani ng gulay kaya kumunti ang supply. Medyo bumaba naman umano ang presyo ng mga isda sa 10 hanggang 20 pesos tulad ng bangos na may malalaking size na dati ay nasa 230 kada kilo at bumaba ito sa 220 noong Hulyo at Agosto. Setyembre naman ay umabot sa 200 hanggang 210 ang halaga nito per kilo. Ganon din sa tilapia na mula 150 noong buwan ng Mayo naging 145 noong July at August at bumagsak sa 135 na lang ang kada kilo noong Setyembre. Ayon sa mga tindera ay sabay-sabay na nag-harvest ng mga isda kaya medyo bumaba ang presyo ng mga ito. Sumipa naman ang halaga ng karneng baboy mula 280 hanggang 320 kada kilo noong July at August. Setyembre ay naging 330 kada kilo na ito. Gayon din sa manok, mula 170 pesos ay tumaas ng 10 piso noong July at August at ng Setyembre ay naglalaro pa ng 180 hanggang 190 kada kilo. Kakaunting production at supply ang isa sa sinasabing dahilan ng pagtaas ng presyo ng mga karne.
Mahirap kasi lahat i-adjust mo. Magmula doon sa pinakamaliit na himay-himay ng ating mga pangangailangan, eh kailangang pagkasyahin mo para umabot sa isang kinsenas.
Naramdaman naman umano ng mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng bigas sa Palayan Market sa Palayan City sa loob ng 3 buwan. Ang regular rice na naglalaro sa presyong 46 hanggang 51 pesos kada kilo. Ang special rice naman ay naglalaro sa presyo ng 52 hanggang 60 pesos ang kada kilo.
Ayon sa PSA, ang pagbaba ng presyo ng bigas ay malaking ambag sa pagbaba ng pangkalahatang inflation rate, hindi lamang sa lalawigan ng Nueva Ecija kundi sa buong Pilipinas dahil isa ang bigas sa pangunahing pangangailangan ng mga Pilipino sa pang-araw-araw. Ngayong sumapit na ang ber months, inaasahan naman na tataas ang halaga ng mga bilihin dahil mas lalaki ang demand ng mga mamimili upang ipagdiwang ang Pasko at Bagong Taon. Kasama si Jeremy Ramos at si Ira Jane Sibuma, Smile Supetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.